Habang magmagnaak nga agawid, may nakaw pansin. Pintas dagitoy nga masetas, may kuman, pangkuman i-video-video. Di ba ang ganda? Oh. Ano nga talaga itoy? Bawal kaya? Baka naman bawal mag-apak-apak. Di ba ang ganda nila? Oh. Ang ganda. Parang nasa Amsterdam ka na. Oh, see? Ang ganda. Nagpipintas da. Kitkitaen na kayo ni. <laughs> Kitkitaen da ko. Ang ganda. Hindi ko alam kung sadyang ganito siya. Ewan ko kung sadyang ganito siya. Pero yearly, talagang natubo talaga dito ng ganito. Or sadyang inaano nila, nilalagyan nila ng tawag dito. Talagang tinatanim nila ito dito. Ang ganda. Oh, diba? Nagpintas niya, kakabsat. See? Ang ganda. Innakon ko ni, pinagtitinginan na ako. So, thanks for watching. See you again on my next video. Bye-bye.